Mga kanuni, sasayaw si Marc Logan. Boss Gibo.
Dalawa na video na ako. Arya ta, Arya.
Oh, mga kanuni, oh, galak. Iyo, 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 iyo. Ya. Sasayaw si Mark, mga kanuni. Mga kanuni. Sasayaw-sayaw si Marc Logan. Oh, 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 oh. Ariya na kami mga kanuni.
Sige po, sige po kita.
Si kanuni, kakalo, kainit. Oh, Ariya. Ariya, bay. Ariya, mga kanuni. Mga kanuni, Ariya. Oh, si Boss Gibo. Ariya. Ariya ang likom. Eh, Ariya. Ariya mga kanuni. Mga kanuni. Ariya mga kanuni. Oh, ayan. Ha. Ariya mga kanuni. Ikaw sa ba? Ba? Lipos na. Boss. Ha. Ha? Sip.
Tapos na kami ng pag-aabog. Gibira na ni.
Hey, yeah, yeah, yeah.
Nandito si Kwan.
Yeah, yeah, yeah.
Malakas yung ulan mga kanone.
At me, look.
Ikaw na, di ba? Nagakusog na ba? Pasipaw! Oh?
Siklan!
Ba?
Na. Ready na. Ready na tayong mga divers mga kami.
Oh, ready na mga kanone kasi the dive tayo mga kanone. Tama, pitok-pitok na pa po. Cellphone.
<laughs>
Ada.
Kaway doon.
Waterproof na. Ang sabi
Mga daot, di daw ni. Ah, basta kay. Siyempre?
Itong alam niya.
Nag-aas na kami ng lambat mga kanone.
Ulan po na yon.
Eh.
Uwi na.
Kaya mula na po.
Bayan ako rin ah.
Kaulan na po din kanone. Madaot na po na itong cellphone na ni. Tago tayo dito mga kanone para hindi tayo maulanan mga kanone. Tago tayo mga kanone ha. Hindi tayo maano ng...
Ay, patusok.
<coughs>
Sama, kasi Mark. Kulay, kwanda, puksay be.
Ay, salamat na wala yung ulan mga kanone.
Uy!
Oh, lagom. Oh. Uh, parang mabuinas-buinas tayo mga ngayon mga kanone.
Okay, okay.
Dahil marami-rami yung huli natin.
Sa tikas sa kaya, ah, sa tikas ya.
Ano Jay na yon?
Buhay sa Mark, ay po.
Buy sabo. Ay, gibira po din nun niya.
Buhay ka sumabit. Yun, buhay yun. Oh, bira, bira. Okay, bira.
Hey! Not bad. Gaulan na po mga kanone. Mga kanone, gaulan na naman.
Kaya na cellphone loy.
Silong tayo mga kanone. Ah, takwanan na ba? Ha?
Iba, iba.
<clears throat> Rami-rami yung huli natin mga kanone.
Dan telasahin.
Mga sala-sala yung huli, pero ulam na mga kanone.
Oh, ulam yung huli natin. Oh, ulam.
Ah, buenas talaga ni kanone.
Balo.
Yun. Maliit na balo pero good size na dahil nahuli man. Kung hindi nahuli, di hindi good size, bad size. Pero sure, more birds.
Oh,
Na. Ulan naman kanone.
dalian mo sana.
Ligo kay ulan na. The rain is coming.
Sana. Tuwan tuloy pag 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 pag
Puro salasa.
Puro salasa mga kanuni.
<laughs> Puro salasa. Salasa balo. Balo lagi gauna duha ka box salasa ra gyapon.
Salasa og guro ay kono, salasa og
<laughs>
Oh, ha?
balo. Ang huli natin mga kanuni. Yan mga kanuni oh.
Oh hi!
Thank you Lord. Nakarami din kami mga kanuni.
Abo!
Binigyan kami ng biyaya ng ating Diyos. Oh, hi. Dalawa oh. Tos, ganyan talaga ang buhay. Pag marami, eh, jackpot. Nood na si Mark kasi umulan. Ang kanuni, bilang ng tani hanggang sa darating din tayo sa kuan, paroroonan.
Isa.
Pa isa dito natuloy, napa isa dito natuloy mga kanuni, oh. Nandun mga kanuni oh.
Tinamaan kasi siya sa ano, sa
Nandun mga kanuni. Katig.
sasakyan namin. Pero yung ano lang,
Natamaan yung isa doon mga kanuni oh. Natamaan doon ng mga kanuni oh. Sa kawayan. Tamaan dyan. Ako dito, nagbidyo-video lang.
naro sa unahan.
Dahil maulan masyado mga kanuni. Mga kanuni. Ulan, si Mark, nanonood nagbira. Kay maulan. The rain is coming.
Nothing with me happen, wala ang balo isa.
Buhi, nakawala yung isa ka balo mga kanuni.
Wala. Urot kayo.
Oh, sayang nga bata, malaki sana.
Nakato,
Kawala pa. Sayang mga kanuni. Hmm, meron na naman mga kanuni oh. Ayan, salasa o balo?
natay mo tingga ko ayo eh.
Sahin, talasahin.
Hindi na salasahin.
Salas. Ala.
Salasoy.
Salasa mga kanuni. Ha? Ulam na bay?
Nothing will be happen.
Hmm, happen, parang nating happen.
Ito pa, ito pa, ito pa.
Ito pa mga kanuni.
Dalawahin to, dalawahin.
Dalawa. Meron pang isa. Ah, mga double kill. Dalawa mga kanuni.
Nothing will be happen.
Uy, parang nothing happen. Marami-rami yung huli namin mga kanuni. Para makabenta kami at dito sa kwan, palengke.
Thank you, Lord. Binigyan ulit kami ng biyaya.
Salamat Lord sa biyaya mo nga ibinigay, ha?
Sana meron pa.